Ang nasa likuran ko ay ang Blue Mosque dito sa May Taguig. Marami sa ating mga kababayang mga balik Islam at mga Muslim na galing sa probinsya na hindi nila alam kung saan sila magsasambayang, magtatarawi o kung saan sila pwedeng mag-practice ng pagiging Muslim nila. Kaya sa video na ito ipapakita namin sa inyo ang mga masjid dito sa Metro Manila kung saan pwede kayo magsagawa ng inyong pagsasala o pagsasambayang sa relihiyong Islam. At ngayon, sa video na ito, ang pinakaunang mission natin ay hanapin ang mga masjid dito sa Metro Manila at ipakita sa inyo kung saan pwede kayong magsala sa mga lugar na malapit sa inyo.
Kumapit na sa lubid ni Allah, huwag mong hahayaang maglaho ang iyong iman. Yan ay nasasaad sa maluwalhating Quran.
Sa mataong Maynila kung saan nagsasalubong ang iba't ibang kultura at paniniwala, ang isang Muslim na naglalakbay ay maaring makaramdam ng pagkalito. Saan nga ba pwedeng isagawa ang sala o ang sagradong pagdarasal, ang isa sa limang haligi ng Islam, kung ang inyong tahanan ay malayo? Huwag kang mag-alala dahil sa gitna ng syudad may mga sagradong kanlungan para sa bawat Muslim. Simulan natin ang ating paglalakbay sa puso ng Maynila, ang Golden Mosque sa Quiapo.
So nandito po tayo ngayon sa Manila Golden Mosque and Cultural Center dito sa May Quiapo. Pwede nang i-practice ang kanilang iman, ang pagiging Islam dito sa Metro Manila na hindi sila nangangamba.
Kilala rin bilang Masjid Al-Dahab, ang dambuhalang mosque na ito ay nagsisilbi at ang pinakamalaki sa Metro Manila. Matatagpuan ito sa Globo de Oro Street, Quiapo, Manila, at madaling puntahan mula sa iba't ibang sulok ng syudad.
Nandito tayo ngayon sa loob ng mosque at kakatapos lang ng Jum'ah prayer natin. Isa sa mga pinakasikat na mosque or masjid dito sa may Quiapo o Metro Manila ay itong Golden Mosque. So sa mga kapatid natin na nanggaling sa malalayo at hindi nila alam kung saan sila magsambayang o i-practice ang kanilang pagiging Islam o Muslim, ay pwede po kayong magsambayang dito dahil meron po tayong mga kababayan dito na tinuturuan tayo kung paano uh, ang tamang pamamaraan at paano ba maging isang Muslim at ano ang kahalagahan ng Islam sa mga Muslim. Kung sakaling kayo ay mapadpad dito sa Kamaynilaan ay meron kayong uh, mabibisita o meron kayong mapapagsalahan na isang mosque dito sa Metro Manila.
Ang ginintuang simbolo nito ay nagsisilbing simbolo para sa mga naghahanap ng lugar para sa sala, lalong-lalo na tuwing Biyernes para sa Jum'ah prayer. Bukas ito mula madaling araw hanggang gabi at malugod na tinatanggap ang lahat ng Muslim para sa kanilang mga dasal.
Kung ikaw naman ay nasa timog bahagi ng Metro Manila, partikular sa Taguig, hindi ka maliligaw. Ang Blue Mosque o mas kilala bilang Masjid Al-Hamid ay isang modernong struktura na may kapansin-pansing kulay asul na bubong at minarets. Matatagpuan ito sa Maharlika Village, Taguig. Ang lugar na ito ay isang aktibong sentro ng komunidad ng mga Muslim sa lugar at bukod sa sala, nag-host din sila ng iba't ibang programa at pag-aaral sa Islam. Ito ay isa ring tahimik at malinis na lugar para sa inyong mga panalangin. Katunayan ay kinakailangan pang isarado ang kalsada dahil hanggang sa kalsada ay umaabot ang mga nagsasala. At kapag ikaw ay naabutan ng gabi at katatapos mo lang magsala ng Maghrib at Aisha, paglabas mo ng masjid ay bubungad na sayo ang mga biryani na ibinibenta nila sa tapat ng masjid.
Dito sa mismong tapat ng Blue Mosque ay may nahanap tayo dito. May nakita tayo ditong mga nagbebenta. Magkano po itong biryani?
one hundred thirty po.
one hundred thirty. Ayun o, kung gusto nyong bumili ng biryani dito sa may, kung after nyo magsala at uh, hindi pa kayo nakapag-decide kung anong kakainin nyo, pwede nyo i-consider to. Madali lang silang hanapin kasi nasa tapat lang naman sila ng Blue Mosque.
Yes.
Kumapit na sa lubid ni Allah, huwag mong hayaang maglaho ang iyong iman.
Dumako naman tayo sa Quezon City. Pero bago yan, maghahanap muna tayo ng Muslim Halal Food Restaurant na makakainan natin. At dito sa kahabaan ng Commonwealth, may nahanap tayong isang Muslim na kainan na halal certified na nagluluto ng mga authentic Muslim Filipino dishes.
Ngayon po ay napadpad tayo dito sa may Commonwealth, Quezon City at uh, may nahanap po tayo ditong Muslim na kainan. Ito po yung Matanos Resto dito po sa may Commonwealth. Ito po ay isang uh, Maranao Resto dito po sa may Commonwealth.
Kung naghahanap ka ng makakainang halal dito sa Commonwealth, ay idagdag mo na to sa listahan mo dahil napakasarap ng kanilang mga pagkain.
Ito magandang place, accommodating ang mga may-ari, saka malinis. Uh, satisfied ka naman sa mga pagkain nila, mura, uh, masarap. Bukod sa mura na, masarap pa, at saka malinis. Ito yung hinahabol ng mga tao.
Especially ang kanilang mga lutong Maranao. Ang kanilang mga ginagamit na kasangkapan at pagkatay ng hayop ay naaayon sa pamamaraan ng Islam. Kaya makakasigurado kang halal ang mga ito, hindi lamang sa pangalan, kundi maging sa pagluto at ingredients nito.
Ang kagandahan po nito, yung native po natin na chicken, kami po yung nagpapakatay po ng mga kapatid nating mga Muslim po sa bandang Montalban po. Yun po yung ano po niya.
So makakasigurado po talaga na
Uh, makakasigurado po tayo na halal po ang ating kinakain. Tapos yung mantika po natin, sinisigurado po natin na halal yung oil po na ginagamit natin. Halal certified po kami ni H I S I P. Ito po yung certified po namin. Tapos yung mga Spice po namin, galing po sa Malaysia po. Ang ano po sa amin dito talaga, lagi nagpapaluto po. Nagpapaluto ng mga inihaw, nagpapaluto ng sinigang. Yun po yung in-order po sa amin. Tapos mga bilao. Ito po yung pang daily po na pagkain lang po natin po na ano.
Ano po mga specialty niyo?
Ah, ang ano po namin is ito pong beef rendang.
Yun, beef rendang.
Yan po yung laging kinukuha sa amin. Tapos itong ginataan na karne.
Yun, oh.
Mm-mm.
At pagkatapos natin kumain, naghanap tayo ulit ng masjid na malapit dito upang magsagawa ng Salatul Asar. Sa Kasunduan Street, dito pa rin sa Commonwealth, ay nahanap namin ang Al-Amana Islamic Cultural Center, kung saan meron itong tatlong palapag na nagsisilbing bahay dalanginan, at sa taas nito ay dito nag-aaral ang mga kapatid nating Muslim patungkol sa pagbabasa at pag-uunawa sa relihiyong Islam.
Nandito po tayo ngayon sa kanilang madrasa. So pinakababa niya is doon ang pagsasala. Dito sa second, third, and fourth floor is dito uh, tuturo yung mga ating mga Islamic leaders dito sa particular area na ito.
At kung mamamalengke ka naman dito sa Commonwealth, partikular dito sa Kaunlaran Street, at inabutan ka ng wakto, aba na may hindi na rin yan magiging problema dahil sa likod ng palengke ay meron na rin itong malaking masjid na bukas sa oras ng pagdarasal. Ito naman ang Al-Mubarak Center. Kaya hindi ka na mahihirapan pang maghanap kung saan ka magsasala dahil mismong palengke nito ay meron ng masjid.
Kumapit na sa lubid ni Allah, huwag mong hayaang maglaho ang iyong iman.
Pagkatapos natin dito sa Commonwealth, atin namang pupuntahan ang Salam Compound sa Barangay Culiat, dito pa rin sa Quezon City. Dito ay may limang masjid kang matatagpuan na siyang pinapangalagaan ng iba't ibang tribo ng mga Muslim. Ito rin ang pinakamalaking Muslim community dito sa Quezon City.
Ano po ba ang history nito?
History niya ito, since nineteen eighty-six pa ito, hanggang ngayon hindi matapos-tapos pa kasi kulang na kulang ang budget.
Mm.
Abangan sa susunod na episode ang buong detalye at pupuntahan din natin ang mga hotel na mayroong masjid at mga iba't ibang halal hotel at kainan dito sa Metro Manila.